Pa, ah, sa dito.
Anong parusa? Anong parusa? See? Stop. Ito, Mister Chair, ang sinasabi ko eh. Ito eh. Stupid law. Qualified, sandali lang po. Ah, so- sorry, sorry. I mean, eh, hindi patas ang batas. Pagkasambahay, nagnakaw, qualified theft at makukulong. Pag si amo nagnakaw, hindi nagbigay ng tamang sweldo, hindi nagbigay ng tamang benepisyo, pagbabayarin lang, absuelto na. Salma. Di ba? Ito yun eh. Ilang kasambahay na ang nakulong dahil nagnakaw ng toothpaste, nagnakaw ng cellphone daw, kung ano-ano pang pagnanakaw, na pinagbintang sa kanya ng kanyang amo, kulong, qualified theft. Pero si amo, nakaw ng nakaw ng sweldo sa mga empleyado at mga benepisyo, at kapag nalaman ng DOLE, walang parusa kundi pagbabayarin lang. Walang kulong. Mapapamura lang tayo rito. This is a big injustice to the poor. See?
The uh, permission, with the uh, permission of uh,
You're the author of the Kasambahay Law.
Senator Estrada.
Senator Senator Tulfo, we are here uh, to investigate this uh, maltreatment of uh, this kasambahay named uh, Aling Elvie in aid of legislation. Yes, I am the main author of uh, Batas Kasambahay, and I am open to revise or to amend or to improve.
Yung, Your Honor, yung kung ano man po yung pagkukulang namin, eh, sasagutin naman po namin kasi may kaso naman na sa DOLE.
So, ibig sabihin, inaamin mo na lumabag ka sa batas, sa labor law natin. At meron ng kaso sa DOLE. Ano ibig sabihin may kaso sa DOLE? Nagdemanda sila sa'yo?
Yung, ka- yung kakulangan po namin sa
Nagreklamo sa DOLE? Hindi. Nagreklamo sila sa DOLE? Tatawagan ko ng DOLE dahil kapag nagsinungaling ka ulit, pakukulong na kita, hindi na sa baba, kundi sa city jail na. Sa maniwala ka sa hindi.
may notice of may notice of conference na po kami sa DOLE po.
Kasama yung mister mo. No, no. Yung, di ba nag-violate ka?
Opo.
Okay. So dahil dyan sa violation na yan, ano yung natanggap mo mula sa DOLE? Ikaw ba ay pinuntahan ng DOLE o nagreklamo ba sila sa DOLE kaya nag, nakatanggap ka ng notice sa DOLE?
Nakikinig naman dito ang Department of Labor. Eh. Ah, dito ho si, ito po, si Director Satumba.
Ako na magtanong sa labor. Uh, Ma'am uh, Satumba, uh, Director, meron po siyang uh, natanggap daw na notice for violation ata from labor. Uh, ano nag-trigger po noon? Bakit po siya nakatanggap?
Okay, thank you po, Mister Chair, Your Honor. Nung, nung malaman po namin yung kwento ni Ma'am L V, nag, uh, motu proprio po na inspection ang DOLE Mimaropa, ang field office namin noong August eleven, at um, uh, pinag-submit po ng mga proof of compliance yung ating mga uh, employers, no, kasi base sa, sa findings ay um, yun nga po, wala silang records doon sa tindahan, hindi nagbibigay ng S S S Pag-ibig at PhilHealth sa worker, thirteenth month pay, lahat po ng mga benefits, no? At yung uh, nakaschedule po ito, uh, Your Honor, ng dalawang mandatory conference bago mag-issue ng compliance order ang DOLE. September twelve po, hindi sila sumipot, wala pong, uh, at September nineteen po, ang, ang pangalawang conference. Uh, pag, uh, kung, uh, pagka, pagkatapos po ng dalawang conference na yun po ay magka-issue na ng compliance order.
Okay, so in short, lahat ng empleyado nila ay walang benefits at sinadya nila na hindi bigyan ng benefits. Nalaman nyo na lamang na wala palang benefits ay dahil nung nagkaroon ng hearing.
Opo.
Okay. So, so far, ano po lumito sa inyong investigasyon?
Pero sir, ito po ay ito lang yung mga nandun sa tindahan nila nung time na yon. Kasi sila, eh, baka po yung iba ay wala na nung time na yon eh.
Right.
Pero uh, hahabulin pa rin po natin yung mga hindi nila swineldohan.
So, anong violation? An, uh, dan sa violation nila, anong kaparusahan ang ipapataw after na makomplete yung investigation nyo and nakita nyo na guilty siya?
I-compute po namin, sir, kung magkano yung dapat na sweldo ng mga tao na nandun sa tindahan at yun po ay kailangan nilang bayaran.
I-compute, uh, and then anong parusa?
Pa, uh, sa
Anong parusa? Anong parusa? See? Stop. Ito, Mister Chair, ang sinasabi ko eh. Ito eh. Stupid law. Qualified, sandali lang po. Uh, sorry, sorry. I mean, eh, hindi patas ang batas. Pag kasambahay nagnakaw, qualified theft at makukulong. Pag si amo nagnakaw, hindi nagbigay ng tamang sweldo, hindi nagbigay ng tamang benepisyo, pagbabayarin lang, absuelto na. Salma. Di ba? Ito yun eh. Ilang kasambahay na ang nakulong dahil nagnakaw ng toothpaste, nagnakaw ng cellphone daw, kung ano-ano pang pagnanakaw, na pinagbintang sa kanya ng kanyang amo, kulong qualified theft. Pero si amo, nakaw ng nakaw ng sweldo sa mga empleyado at mga benepisyo, at kapag nalaman ng DOLE, walang parusa kundi pagbabayarin lang. Walang kulong. Mapapamura lang tayo rito. This is a big injustice to the poor. See? Kaya tatanungin kita, anong parusa, Direktor?
Sir, yung,
Gusto ko kulong. Kasi kung hindi, then it's about time baguhin natin batas natin, Mister Chair. We have to come up with legislation na dapat lahat ng amo na nagnanakaw sa kanilang mga empleyado talagang talagang makulong. And may, uh, yung meron akong bill na qualified theft.
Director, perhaps you can, if you have, uh, if you can cite other provisions of the Labor Code of the Philippines, or if you're not in a position, just say so.
Uh, I mean, uh, sorry, wage theft laban sa mga...
sir, yung violations naman po pagdating sa batas kasambahay, administrative ah, fine. Ah,
No, ibig sabihin, yung mga amo, alisin natin sa kasambahay. Kahit na sino. Kapag yung amo nagnakaw sa kanyang tauhan, meron bang pagkakakulong? Kaya nga, Mister Chair, meron akong bill na pinasa ko na yung wage theft na para itong mga walang hiyang amo makatikim ng kulong. Kasi napakadali sila magpakulong ng kanilang kasambahay at mga tauhan kapag nagnakaw ng kung anumang bagay na ibinibintang nila. Samantalang pag sila nagnakaw ng sweldo at benepisyo sa kanilang mga tao, hindi sila kukulong. Pagbabayarin lang dole, isoli mo lang yung perang hindi mo, uh, isoli mo lang yung perang ninakaw mo. Yung sweldo ninakaw mo, pakisoli, yung benepisyo ninakaw mo, pakisoli, walang pagkakakulong. Hindi patas ang batas.
No, Mister Chair, if I may, with the uh, permission, with the uh, permission of uh,
Senator Estrada, would you like to interject? Yeah, you're the author of the Kasambahay Law. Go ahead.
Senator Estrada.
Senator Senator Tulfo, we are here uh, to investigate this uh, maltreatment of uh, this kasambahay named uh, Aling Elvie in aid of legislation. Yes, I am the main author of uh, Batas Kasambahay, and I am open to revise or to amend or to improve this uh, Kasambahay bill. That is why I am thankful to the chairman of the Committee on Justice that he has conducted uh, several hearings with regard to this uh, to the maltreatment of uh, uh, Manang Elvie. And uh, as what you said, uh, Senator Tulfo, you want, uh, you are one with me in improving this uh, Batas Kasambahay bill. That, that is why I, as a uh, the principal author of Kasambahay bill, uh, admits that there are uh, some uh, loopholes uh, in this bill. That that is why uh, I am open to amending or, or revising this uh, particular bill.
Thank you, Mister Estrada. Mister Chair, uh, not only dun sa mga kasambahay, uh, maging sa mga trabahador, be that uh, pak- trabahador sa factory, trabahador sa security, security guard, factory worker, ganun eh.
Sama na rin natin, Senator Tulfo, yung mga construction worker.
Construction worker.
Pag Sabado, walang sweldo yung iba.
Yes, pag nanakaw yon, hindi lang po kasambahay.
Pinababale na, pati face mask. Balita ko, sinisingil.
Hindi, hindi, ibahin natin kasi hindi sila kasama sa bahay. So, siguro that's a separate bill.
Yeah, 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 I know. What I'm trying to say in general, Mister Uh, Senator Estrada, uh, Hindi lang yung sa kasambahay law, kundi maging sa lahat ng batas, labor code natin, dapat yun yung babaguhin, yun yung gagab-, siguro babaguhin natin dahil maging yung sa mga factory worker, maging sa mga security agents, security guard, ah, maging yung sa mga, ah, nagtatrabaho sa kahera, sa tindahan, um, ninanakawan po, even while we speak, libo-libo po mga manggagawa na ninanakawan po araw-araw ng kanilang mga amo. And yet, kapag na-discover later on ng DOLE na ninanakawan yung kanilang mga manggagawa, yung DOLE, i-inspection, and then pag nakita na guilty, pagbabayarin lang, sabihin, isoli mo lang ninakaw mo sa iyong mga empleyado, and then tapos na. Pero pag yung si worker, alam mo si security guard, nagnakaw sa amo, kulong agad sa kasong qualified theft. Yun yung pinapoint out ko. Okay. Anyway, uh, Mister Chair, meron akong bill na pinapasa ngayon, yung, uh, uh, wage theft, na ito mga katulad ni Mister and Missus Ruiz, makukulong kayo dahil sa pagnanakaw ninyo sa mga sweldo ng inyong mga pobreng kasambahay, kasama sa bahay, o ng iyong mga worker sa tindahan na turo ng abogado mo. Okay? Yun lang po, Mister Chair.
Thank you, Mister Uh, Senator Tulfo.
Salamat.